Ngayon ay magre-repair naman kami ng pantalon na slacks ng pambabae. Binabawasan ko nga pala yung nasa paa para hindi sobrang laki. Ginupit ko nga pala ito ng pantay-pantay para hindi sumura kapag tinatahi na. Tapos itutupi ko ng konti. Hanggang dito na lang ang aming video, maraming salamat sa panunood.